Ang mga introvert ay kadalasang nahaharap sa mga sitwasyon kung saan sila ay nakakaramdam ng labis na pagdedemand, labis na pagmamanipula o emosyonal na pagkapagod mula sa isang tao. Upang mag-navigate sa ganitong mga mapaghamong pakikipag-ugnayan nang hindi isinasakripisyo ang kanilang lakas o kagalingan, maraming introvert ang bumabaling sa paggamit ng gray rock method. Ang diskarteng ito ang nagbibigay daan sa kanila na maging hindi gaanong nakakaengganyo, emosyonal na neutral at hindi kawili-wili sa iba na epektibong nang di-discourage ng mga unwanted attentions o mas malalim na pakikilahok. Sa pamamagitan ng paggamit ng gray rock method, mapoprotektahan ng mga introvert ang kanilang personal space at mapapanatili ang kontrol sa mga draining na sitwasyong panlipunan. Tinutulungan sila nito na mag-navigate ng maayos sa mga sitwasyong panlipunan habang kinoconserve ang kanilang enerhiya at iniiwasan ang mga emosyonal na gusot. Narito ang mga paraan kung paano ginagamit ng mga introvert ang gray rock method. Number 1. Minimal na mga tugon. Gumagamit ang mga introvert ng maikli at makatotohanang mga sagot tulad ng oo, hindi, o okay lang ako para mapanatiling minimal ang mga pakikipag-ugnayan. Pinipigilan nito ang mga pag-uusap na magkaroon ng momentum, nililimitahan ang posibilidad para sa mga emosyonal na pakikipag-ugnayan. Sa pamamagitan ng pag-aalok lamang ng kung ano ang kinakailangan, iniiwasan nila ang pagbubukas ng mga pintuan sa mas malalim na mga katanungan. Ang pagiging simple at maikli ng kanilang mga tugon ay lumilikha ng isang psikolohikal na hadlang na nag-iiwan ng kaunti para kapitan ng ibang tao. Halimbawa, sa halip na magbahagi ng mga detalyadong kwento tungkol sa kanilang weekends, maaaring sabihin lang ng isang introvert na okay lang. Pinapanatili nitong magaan at mababaw ang mga pakikipag-ugnayan at tinitipid ang kanilang emosyonal na enerhiya at umiiwas sa mga salungatan. Number 2, neutral na mga expressions. Ang mga neutral na ekspresyon ng mukha ay nagsisilbing isa sa mga pinakamakapangyarihang non-verbal tool ng Gray Rock Method na nagbibigay daan sa mga introvert na pamahalaan ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ng epektibo. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kalmado at walang ekspresyong kilos ni hindi ngumingiti o nakasimangot, ang mga introvert ay gumagawa ng hadlang na tinatago ang kanilang emosyonal na kalagayan. Ginagawa itong mahirap para sa iba na i-assess ang kanilang interest o engagement. Ang sinasadyang kawalan ng reaksyon na ito ay maaaring maging sanhi ng pag-uusap na maging flat o hindi nakakaakit para sa ibang tao. Kadalasang nagiging dahilan upang mawalan sila ng interes at maghanap ng higit pang mga stimulating na pakikipag-ugnayan sa ibang tao.
Ang mga individual na karaniwang naghahangad ng mga emosyonal na tugon tulad ng pagpapatunay o koneksyon ay malamang na mapipigilan ng isang introvert na nananatiling emosyonal na malayo. Nakikita ang mga introvert na hindi kaakit-akit at hindi kawili-wiling makipag-ugnayan. Sa ganitong paraan, ang mga neutral na expression ay nagiging isang mahalagang aspeto ng pag-iingat sa sarili na nagpapahintulot sa mga introvert na mag-navigate sa panlipunang dinamika habang pinapanatili ang kanilang emosyonal na enerhiya. Number 3, monotone na boses. Ang paggamit ng monotone na boses ay isang banayad ngunit epektibong paraan para sa mga introvert na ipahiwatig ang kanilang kawalang interes sa isang pag-uusap nang hindi sila nagiging hayagang dismissive sa isang tao. Kapag nagsasalita sila ng may kaunting pagkakaiba-iba sa pitch o sigasig, ang dynamic na enerhiya ng pakikipag-ugnayan ay nababawasan, na ginagawang hindi gaanong kaakit-akit sa mga taong naghahanap ng masiglang pag-uusap. Halimbawa, ang pagtugon nila sa isang enthusiastic na kwento ng "maganda yan" ay epektibong ninuneutralize ang emosyonal na tono ng pag-uusap na pumipigil dito na maging kapanapanabik o engaging sa isang taong ayaw nila makausap. Ang sadyang kakulangan ng inflection na ito ay nagpapadala ng pakiramdam ng detachment na maaaring gawing mas hindi kapaki-pakinabang ang pakikipag-ugnayan para sa kabilang partido. Bilang resulta, ang monotone na mga tugon at kawalan ng sigasig ay kadalasang humahantong sa ibang tao na natural na humiwalay, na nagpapahintulot sa mga introvert na mapanatili ang kanilang emotional boundaries habang iniiwasan ang direktang komprontasyon. Number 4, pag-iwas sa eye contact. Ang pakikipag-eye contact ay isang mahusay na tool para sa pagbuo ng koneksyon at kaugnayan. Sa pamamagitan ng sadyang pag-iwas dito, ang mga introvert ay nagpapadala ng banayad na senyales na hindi sila bukas sa mas malalim na pakikipag-ugnayan. Ang pagtingin sa ibaba, pagsulyap sa malayo o pagtutok sa ibang bagay ay nakakabawas sa intimacy ng pakikipag-ugnayan. Kung wala ang emotional link na yon na itinatag sa pamamagitan ng pakikipag-eye contact, ang ibang tao ay maaaring hindi na pilitin na ipagpatuloy ang pag-uusap o humingi ng koneksyon. Ang pamamaraang ito ay nagbibigay daan sa mga introvert na mapanatili ang isang komportableng emosyonal na distansya nang hindi kinakailangang sabihin sa salita ang kanilang kawalang interes. Number 5, saradong body language. Ang ating body language ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita sa maraming pakikipag-ugnayan at ginagamit ito ng mga introvert sa kanilang kalamangan. Ang saradong body language tulad ng pagkukros ng braso, paglalagay ng kamay sa mga bulsa o pagyuko ng katawan palayo sa nagsasalita ay banayad na nagpapahiwatig ng paghiwalay. Ang mga di-verbal na mga senyales na ito ay nagpapahiwatig na hindi sila receptive sa pag-uusap o sa emosyonal na mga kahilingan ng isang tao. Ang diskarteng ito kasabay ng mga minimal na mga tugon at neutral na mga expression ang nagpapatibay sa signal na mas gusto ng mga introvert na panatilihing maikli at hindi personal ang pakikipag-ugnayan. Ito ay isang passive ngunit epektibong paraan upang maiwasan ang karagdagang pakikipag-ugnayan.
Number 6, mga paksang hindi nakakaakit. Kapag ang mga pag-uusap ay hindi maiiwasan, ang mga introvert ay kadalasang may mahusay na pagdadala ng pag-uusap patungo sa neutral at boring na mga paksa na nangangailangan ng kaunting emosyonal na pakikilahok. Ang mga paksa tulad ng lagay ng panahon, kasalukuyang mga kaganapan o mga simpleng obserbasyon tungkol sa kanilang kapaligiran ay partikular na safe dahil nananatili silang impersonal at hindi kontrobersyal. Sa pamamagitan ng paggawa nito, ang mga introvert ay epektibong napapalihis ang atensyon mula sa mga personal na paksa o mas malalim na mga pagtatanong na maaaring makaubos ng kanilang lakas. Ang madiskarteng pag-iwas na ito ay tumutulong sa kanila na mapanatili ang isang pakiramdam ng kontrol sa pakikipag-ugnayan. Tinitiyak na mananatili ito sa loob ng kanilang komportableng mga hangganan. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa mga hindi nakakaakit na paksa, ang mga introvert ay lumilikha ng isang kapaligiran na nagpapaliit sa emosyonal na pamumuhunan at nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa mga sitwasyong panlipunan nang hindi nakakaramdam ng labis o pressure. Sa huli, hindi lamang ito pinoprotektahan ang kanilang emosyonal na kagalingan, ngunit hinihikayat din ang mas maayos na pag-uusap at maiwasan na lumihis sa mga mapaghamong teritoryo. Number 7, mga delayed na tugon. Ang pagde-delay ng tugon sa isang tanong o pahayag ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng kawalang interes. Ito ay maaaring sinadya o natural na bahagi ng maalalahanin na estilo ng komunikasyon ng isang introvert, ngunit nagsisilbi itong pangpabagal ng mga pag-uusap. Maaaring bigyang kahulugan ng ibang tao ang delay na ito bilang isang senyales na ang isang introvert ay hindi invested sa dialogo. Lumilikha ito ng pagkakataon para natural na mawala ang pag-uusap. Sa pamamagitan ng pacing ng kanilang mga tugon, ginagawa ng mga introvert ang pakikipag-ugnayan na hindi gaanong nakakaengganyo, na banayad na hinihikayat ang ibang tao na mawalan ng interes. Number 8, pagre-redirect ng atensyon. Ang mga introvert ay maaaring gumamit ng mga pisikal na pahiwatig upang ipahiwatig ang kanilang kawalang interes o pagnanais na humiwalay. Ang pagtingin sa isang telepono, pag-check sa oras o pagtutok sa isang bagay sa kanilang kapaligiran ang nagpapaalis ng atensyon mula sa pag-uusap. Ang mga hindi verbal na pagkilos na ito ay nagsisilbing mga banayad na paraan ng paglihis sa focus ng ibang tao. Halimbawa, kung ang isang tao ay masyadong matyaga, maaaring sumulyap ang isang introvert sa kanyang phone na nagpapahiwatig na meron silang iba pang mga prioridad. Ang pagre-redirect ng atensyon na ito ay nagpapadala ng mensahe na ang pag-uusap ay hindi mahalaga sa kanila nang hindi sinasabi ito ng direkta. Number 9, mga tahimik na pagtatapos. Sa halip na pasalitang tapusin ang isang pag-uusap, madalas na hinahayaan na lang ng mga introvert na magkaroon ng katahimikan. Ang mga natural na pagpo-pause na ito ay maaaring lumikha ng kakulangan sa ginhawa, lalo na para sa mga individual na umaasa sa pakikipag-ugnayan sa lipunan upang punan ang mga kakulangan. Ang awkward na katahimikan na ito ay maaaring mag-udyok sa ibang tao na tapusin ang pag-uusap mismo, na nagbibigay sa mga introvert ng isang paraan upang makalabas ng hindi kinakailangang aktibong humiwalay.
Ang katahimikan ay gumagana bilang isang passive na senyales na ang pakikipag-ugnayan ay hindi na nakakaengganyo o kinakailangan, na ginagawa itong isang epektibo at non-confrontational na paraan upang isara ang mga pag-uusap. At number 10, pagtatakda ng mga indirect na hangganan. Ang pagtatakda ng mga indirect na hangganan ay isang mahalagang aspeto kung paano ginagamit ng mga introvert ang gray rock method upang pamahalaan ang kanilang social na pakikipag-ugnayan. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga nabanggit kanina, epektibong nakikipag-usap ang mga introvert sa kanilang mga limitasyon nang hindi kinakailangang sabihin ng mga ito ng tahasan. Ang habitual na diskarte na ito ay nagtuturo sa iba na ang ilang mga pag-uugali tulad ng pagtatanong ng mga personal na tanong o pagsisimula ng mga talakayang puno ng damdamin ay hindi magbubunga ng nais na emosyonal na pakikipag-ugnayan. Bilang resulta, pinalalakas nito ang isang pattern ng pakikipag-ugnayan na hindi hinihikayat ang mga individual na lumampas sa mga boundaries o tangkain na magsaliksik ng mas malalim na mga paksang maaaring maging hindi komportable para sa mga introvert. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga hindi direktang pamamaraang ito, mapapangalagaan ng mga introvert ang kanilang mental at emotional space. Shoutout sa mga nag-comment last upload na weird pero relatable na mga gawain ng mga introvert sa kanilang sariling mundo. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, "Hello Sir AP, good evening. Natawa ako sa bandang huli yung pagsasayaw. Gawain ko yon. Sa garden madalas kinakausap ko ang mga puno, tinatakot ko pa. Kapag wala kang bunga this season, tatagpasin na kita. Ilang linggo lang nagugulat ako may mga bulaklak na yung rambutan. Masaya ako sa mga ginagawa ko basta walang toxic sa paligid. Salamat sir sa bagong content nyo, nakakatuwa. Ingat po." At shoutout din kay Miss She, Dominic Alzate, Danilo M. Pimo, The Koy Koy Mix Trip, Nerissa Malapit, Introvert Cat, Isabel Yap, at kay Reg. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Sa pamamagitan ng paggamit ng mga estratehiyang ito, ang mga introvert ay mahusay na makakapag-navigate sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, na minimize ang emotional drain na kadalasang dulot ng isang demanding, manipulative o overwhelming na individual. Ang Gray Rock Method ay nagpapahintulot sa kanila na mapanatili ang kanilang enerhiya at mapanatili din ang pakiramdam ng kontrol na tumutulong na protektahan ang kanilang panloob na kapayapaan at emosyonal na kagalingan. Para sa mga introvert na madalas na napapagod sa mga social dynamics, ang pamamaraang ito ay nagsisilbing isang napakahalagang kasangkapan upang humiwalay sa mga pakikipag-ugnayan nang hindi nag-iimbita ng salungatan o nakakakuha ng mga unwanted attentions. Ang banayad na mga katangian nito ay nagbibigay daan sa kanila na igiit ang mga personal na hangganan habang nananatiling non-confrontational. Ginagawa itong isang epektibong diskarte para sa pagpapanatili ng balanse sa mga komplikadong setting ng lipunan.
Alam mo ba na may weird pero relatable na mga gawain ng mga introvert pag walang nakatingin sa kanila? Panoorin mo sa video na to.